So yan, welcome back po sa channel ni Bert Strike TV, no. Magandang hapon po sa inyong lahat. So buti na lang po, mga kaidol, no. Nakauwi po tayo na ligtas, no. So <clears throat> yung pag-uwi ko, mga kaidol, galing doon kay sa ano ni Tatang, hindi ko nakagawa ng video. So ayan, dumiretso talaga ako dito pagkatapos kong maano yung pamilya ko na okay. So dumiretso talaga ako dito sa bahay ni Grego at saka ni Raya. So dito, inuna ko talaga to, mga kaidol, kasi gusto natin malaman kung bakit bumalik si Rigor sa pagiging bandido. So magtatanong po tayo dito, mga kaidol, kung anong dahilan kung bakit, kung alam ba nila yung mga pangyayari. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaidol, no. Matagal-tagal po tayong hindi nakapag-shoutout, no. Shoutout sa ating mga solid supporter dyan. Shoutout kay Dina Laganhon, Red Rose, shoutout sa iyo, Dol. Eden Liansana, Jinilin Alandroki, Josephine Cañete, Del Carmen, shoutout. Rosman, Susan Kadukoy, Saidam Jacob, ano pa, ang dami, kalimutan ko po, mga kaidol. Mami Sky, shout out. Jing Rosales, shout out, idol. Erlinda Balatukan, Rodelin Ligisan, shout out, ma'am, sa inyong lahat. Sa lahat-lahat po ng sumusuporta sa amin, no? So thank you so much, mga kaidol, sa inyong patuloy na pagsuporta. Shout out kay ano, kay Muna Mendoza, shout out. Sino pa 'yon? Ang dami pa pong hindi po natin ma-shout out, no? So, yan. Pagpasensyahan niyo po muna ako, mga kaidol. Kasi hindi ko po maano yung mga pangalan na nagsusuporta sa atin. So, sa susunod na lang po yung iba, no, mga kaidol, no? So, iba talaga yung mga pangyayari. So, yan. Buti naka ano po tayo. So, papahinga po tayo ng konti, mga kaidol, kasi meron po tayong ano, konting pilay, no. So sana ay masagot tayo ni Grego ng maayos. So kawawa na yung tinutuluyan ni Grego at saka ni Raya dito, mga kaidol, kasi yung isang bahay niya, mga kaidol, naging tatlo na ngayon, naging tulo na. So Yan. Yan yung mahirap sa ano. So may mga nagsasabi na bakit sila ano umaasa sa amin kasi po yung si Bulhog naging bumalik sa pagkabandido ay naanuhan kasi namin na tutulungan. So baka ano yung tao. So talaga mahirap talaga yung buhay, mga kaidol. So yan, sa mga hindi ko nabanggit, no, shout out na lang po sa inyong lahat diyan. Sana maintindihan niyo po ako, mga kaidol, no. Lubos po ako nagpapasalamat po sa inyo dahil po sa inyong pagsuporta sa akin. Sana po hindi po kayo magsawang sumusuporta sa akin, mga kaidol, no, sa panonood ng aking video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, no, paki-subscribe po sa aking channel, Bert Strike TV, sa kapatid ko po, Ephraim TV, sa lahat-lahat po ng kasamahan ko, paki-support na rin po sa kanilang mga channel. So ayan, thank you so much, mga ka-idol. Sana po ay matanong natin si Grego kung anong dahilan ni Rigor kung bakit bumalik yung anak nila na lalaki. So, ayan, sa mga nag-abang, abangan nyo po, mga ka-idol, yung ano, kasi ang plano ko po pag ma-okay-okay na po yung ano natin ay babalik po tayo sa explore para hulihin si Rigor sa ayaw at sa gusto nila. Yan, no, huli natin yung bata kasi kawawa naman po yun. So, hulihin natin siya na walang kung maaari ay hindi natin siya masasaktan. So, ayan. Thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta, mga kaidol. No? Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mula noon hanggang ngayon. Andyan pa rin po kayo. Kaya lubos po kami nagpasalamat. So, ayan. So, tingnan nyo, mga kaidol, yung sitwasyon ni Grego dito ngayon ay sobrang ano, yung tinitirhan nila ngayon, yung sabi ko na yung isang bahay naging tatlo, ayan, tumutulo. Tsaka dito bumabagsak, mga kaidol, oh. Yan, dito bumabagsak. So, kanina nakausap ko si ano, so yan, dito mula umpisa dito, mga kaidol, oh. Yung pamilya na to. So, yan oh. So, yan yung mag-asawa. Grigo!
What?
So, yan ko diri karon kay mangutana ko sa inyo ha, mag-asawa. Nakabalo ba mo sa kuan nganong si Rigor nibalik sa pagka-commander sa bandido? Kabalo ba mo ana?
Kay dako nang problema gani kabalo ko kay dako para nibalik sa bukid.
So, unsa may rason ana, Raya, nganong ni kuan man si Rigor naging ano man, salbahis man?
Wa ko kabalo anak, kalit ko nang anak, kalit kawala sa balay.
Man dito to anak bukid.
So naay mga kauban si Rigor karon sa bukid, murag nag-uban sila ni Bulhog. Ha? Ikaw Grigo, kakabalo nga nung kuan si Rigor?
Wala ko kabalo po na po.
Wala kay kita nga wa man siya nagpunta ko balay kasi pangita ko ano panginabuhian.
Balay kay uli ko namasada
So talagang
So may naso sa utok ng bataan na.
ko uli kay.
Sa istorya di man maminaw.
bata-bata pa si Rigor ba? So yan mga kaidol, no, hindi nila alam talaga kung bakit si Rigor bumalik sa pagiging bandido. So kumusta imong panginabuhi, Grigo?
Magapo namasada.
So namamasada pa rin po si Grigo mga kaidol. Si Raya may trabaho la.
Wala na ko trabaho kay dapat ay gibati.
So may karamdaman si Raya po mga kaidol. Kaya hindi nakapasok sa trabaho. So, yung mga bata, si Bulaw at saka si ano, yung nag-aaral ba yon?
Wala.
So yan mga kaidol, yung mga anak ni Raya at saka ni Grigo sa hirap ng buhay hindi na nakapag-aral. So malungkot talagang isipin mga kaidol dahil sa hirap ng buhay ay hindi mapaaral yung mga bata dahil yung kinikita ni Grigo sa pamamasada, konti lang po daw yung kinikita niya kasi mahirap po talaga mamamasada mga kaidol na wala kang yung paano ano lang po yung pamamasada mo. May limitasyon po kasi yung pamamasada ni Grigo kasi wala po siyang may lisensya ka na ba?
Wala pa.
So limitado po kasing pamamasada ni Grigo kasi pag hindi mo baka mahuli ka ng mga LTO. Saka yung nandun sa mga ano, so kung mahuli ka ng mga LTO, malaki yung babayaran mo kaysa kikitain mo doon sa pamamasada. So tsaka yung pedicab na tricycle na inanuhan ni Grigo mga kaidol, ano po, niririntahan niya lang po yun. Kagaya po yun sa akin. Talagang ano po mga kaidol, kaya hindi kasya sa ano sa pagpaaral yung ano. Tsaka si Raya may trabaho yung dati pero ngayon wala na kasi may karamdaman si Raya. So mahirap talaga ang buhay mga kaidol, kaya siguro hindi na ano ni Rigor na yung titignan yung nanay at tatay niya sa kahirapan. Siguro yun ang ano ng bata.
So kailangan gumawa kami ng hakbang ni Ibrahim para mahuli si Rigor na walang masasaktan. So tingnan nyo na yung sitwasyon nila dito mga kaidol, kawawa talaga yung mga tao. So yan yung ano talagang ano, pumapasok na yung tubig dito sa kanilang kusina. Tapos yung ano, yan, tumutulo na yung ano. Oh, yan. So hindi po ito mga kaidol, no, ito po ay katotohanan sa totoong buhay ng mag-asawa ng mga dating commander na pinilit na magbagong buhay. So maraming nagsasabi na baka bumalik si Grigo at si Raya sa kanilang mga dating gawain dati. So sana po ay hindi nila gagawin yun kasi may mga anak po sila. So hindi talaga maiwasan yung mga anak nila na si Rigor na bumalik, hindi daw nila alam. So yun po ang totoo. So yan mga kaidol, no, abangan nyo lang po yung ano, yung sitwasyon nila dito mga kaidol, no? So ipapakita ko lang to sa inyo mga kaidol kasi hindi naman sa nagmamakaawa po kami o ako. Ito yung totoong buhay na tinitirhan nila ngayon. Ganito yung sitwasyon nila. Yan, makikita niyo. Tsaka yun, oh. Dito talaga yung ano nila ni Raya. Oh. Aircon tong bahay nila ni Raya at ni Grigo. Paano-ano yung hangin. Oh. So yan oh. Wala mo kontak si Rigor sa inyo ha?
Wala ko sa cellphone.
Wala.
Ito sa po nasod ato utok ng bata ato. Buong may natong kalit tag sige hinuktok, duwa ang kalit. Ang imang dito nagulaw na mo, tuwa na sa bukid. Balik na.
So nakalitan nga ni Mino kay nakuha man pong ko niya. Nakita naman ako si Rigor god. Nya kaila man jud ko sa iya ha. Unsa may kuha ninyo nga inyong panginabuhi ba si Grigo gamay ra bang kahag income?
Kasi walang income. Eh, itong pugos mo yung income sa adlaw.
So pinagkasya lang nila mga kaidol yung kikitain ni Grigo sa ano sa kanilang, so ayop na Rigor yun. So sana magbago pa rin yun, no? Kay mahuli, marami kasing nagsasabi na pag mahuli siya ay ano daw, isa-salvage daw. Pero hindi namin gagawin yun ni Prime. Kukunin namin siya na maidala sa inyo. Baka maano pa yung bata kasi kawawa naman po. So kawawa talaga yung ano nila dito mga kaidol.
So yan si Grigo, mga kaidol. Oh. Maano ka talaga ni Grigo kasi kunti lang yung kita pero malaki pa rin katawan. So mahirap rin po ito pag bumalik sa pagkakumandir. Yan. So yun lang po, mga kaidol. Oh. Sana po ay patuloy kayong magsubaybay sa amin. No? Maraming salamat po talaga, mga kaidol. So nalaman po natin na hindi nila alam yung pagbalik ni Rigor sa bandido. So yan po ang masasabi po namin sa inyo, mga kaidol. Huhulihin namin si Rigor yung walang masasaktan. Sana makaano kami ni Prime na mahuli si Rigor, no, sa madaling panahon para maano po yung pamilya nila. So ulitin ko, mga kaidol, lahat po ng mga anak ni Raya at ni Grego ay hindi po nakapag-aral dahil sa kahirapan po ng buhay. So ayan, maraming salamat po, mga kaidol, no. Thank you so much. Sana hindi po kayo magsawang sumusuporta, mga kaidol, no, sa aming mga video nanonood. Pakiano lang po, mga kaidol, no skip ads, malaking tulong na po yung mga kaidol sa aming nagsisimulang nagba-vlog. So thank you so much, mga kaidol. God bless po sa inyong lahat.